So time check, it's 11:48 na dito sa Casablanca, Morocco. Mamaya pa daw kami susunduin ng driver papuntang Jorf Lastar ba yun, yung port na yun. And nag-aantay na lang kami itong kumain and naka-prepare na rin yung kasama kong Moroccan. Tapos kakain na kami mga alas 12, bababa kami mamaya. So ngayon ang araw na sasampa na kami sa barko. This is it.
At nag-umpisa na nga kaming kumain sa di kilalang ulam na hinahain nila sa amin, king inang yan. At wag ka, mga kapulpul, first round pa lang yan, meron pang second round.
Get ready for second round. <laughs> Second round.
At sa wakas, mga kapulpul, hindi na rin gulay-gulay yung inihain at meron na rin kanin. At buti na lang talaga yung mga waiter nila nakakaintindi na mga Pilipino kami at mahilig sa kanin. O, second round yun ha. At ito naman ang third round, mga kapulpul. Pangmalakasang dessert na di ko rin alam kung anong tawag dito. Ensaymada siguro to.
So ayun, katapos lang namin kumain and need na namin mag-prepare kasi susunduin na kami mamayang alas 2. At bago natin ipagpatuloy ang video na to, mga kapulpul, gusto ko munang ipakilala sa inyo ang isang lending company na kung saan paldo-paldo tayo mga marino pagdating sa problema sa pera. Ito ang One Pentagon, na kung saan pwede nating lapitan sa oras ng kagipitan, mga kabaro. Dahil sinasabi ko sa inyo na hindi ako basta-basta mag-i-endorse kung hindi papaldo yung mga followers ko, mga kapulpul. Alam niyo naman yun. So si One Pentagon ay isang lending company na merong mababang interest, mga kapulpul. Mababa lang siya, kayang-kaya lang natin. At isa pa sa maganda doon, mga kapulpul, no hidden charges si One Pentagon. Walang ikakaltas sa'yo na nakatago, yung tipong masusurprise ka na lang na merong ganito kalaking binabawas sa inyo. Lahat yun nakalatag sa inyo kung ano man yung binabawas nun. So sa madaling salita, yun yung no hidden charges. At isa pa, dito kay One Pentagon, kung magkano yung niloan mo, yun yung mismong makukuha mo, mga kapulpul. Walang kabawas-bawas kahit isang piso yun. Kunwari, maglo-loan ka ng 100,000. De 100,000 din yung makukuha mo. Yun yung nakakaganda kay One Pentagon. At meron pa, mga kapulpul, kung kumpleto ka na sa requirements mo, within 3 hours, i-release agad yung pera mo ng walang kuskus balungos. Kaya ano pa inaantay mo, kapulpul? Mag-inquire na sa page nila at gamitin ang Ches TV code para makakuha ng pangmalakasang benefits. Inquire na! We are on our way down na. So, baka nandyan na yung agent and 2 o'clock na. Bakbakan na, bakbakan! Bakbakan na, yung Moroccan na yung Moroccan. My friend, how are you?
Assalamualaikum.
<laughs> At ang nangyari, sa sinabi ng agent na dapat 2 o'clock ay nasa lobby na kami.
So time check mga kapulpul, it's 5:58 na ng hapon and pinababa kami dito sa hotel around 2 o'clock para sunduin na daw ng driver, and until now wala pa rin yung driver. So kanya-kanya na kaming diskarte dito paano kami hindi mabagot sa kakaantay. Ganyan yung sitwasyon minsan pag mga agent, mga driver, tapos hindi namin alam kung anong oras kami susunduin. Basta pinababa kami sa hotel dito sa lobby nila. Dapat daw alas 2 nandito na kami. Pero hanggang ngayon alas 5, mag alas 6 na and 5:59, wala pa rin. Kita nyo yan, oh. Tulog na, oh. Tulog na, oh. Kita nyo. Kanya-kanya na lang yan. Oh. Si Captain, oh. Wala na. Ayan, bagahe namin, oh.
Hanggang sa di na nga natiis ni Kapitan at nagreklamo na siya kasi nagugutom na kami at agad naman kaming pinakain ng mga staff. At syempre, charge to company. At saktong pagkatapos lang namin maghapunan ay dumating na rin ang driver na magsusundo at maghahatid sa amin papunta sa puerto. Gabi na nang dumating si driver at malamig-lamig na rin sa labas. Medyo malayo-layo pa yung Jorf Lasfar mula sa Casablanca. At wala pa rin confirmation kung tuloy ba ang dikit ng barko namin. Basta-basta lang kami sinundo ng driver. Mga mahigit 2 oras din ang ibibiyahe namin mga kapulpul. Kaya naman sinamantala ko lang muna ang matulog para at least pagdating sa barko may pwersa pa tayo. At pagkalaan ng ilang oras ay narating na rin namin ang puerto, kaso nagkaroon ng problema dahil hindi matutuloy ang pagdikit ng barko sa puerto. Sa kadahilan ng masama ang panahon at hindi kayang dumikit ng barko. At nauwi sa pag-check-in ng another hotel pero hindi na sa Casablanca, sa Geo Plus Par na. Dito na kami magpapaumaga at mag-aantay ng confirmation kung kailan kami sasampa. Alas 12 na pala nung nakapasok kami sa hotel. Maliban sa lamig sa labas at pagod na rin kaming lahat.
So ayan mga kapulpul. <laughs> Ito yung nangyari. Pasampa na sana kami. Nandito na kami sa Jorf Lasfar ba to? Na lugar dito sa Morocco. And then unfortunately, cancel kasi hindi nakadikit yung barko dahil mataas daw yung swell. Kaya cancel yung pagdikit. Naglaglag sila ulit ng angkla at hinanapan kami ng hotel kasi kung babalik pa kami sa Casablanca, sobra isang oras yung biyahe namin. Kaya dito mula sa Puerto, mga 30 minutes lang. So nandito kami sa hotel na to. Inaantay pa namin yung agent. And then sa harapan is ano, parang dagat na pwede kayong magkape-kape. Ayan, oh. At grabe mga kapulpul, sobrang lamig.
A few moments later.
At kinaumagahan ay tinawagan na kami mula sa receptionist na pwede na kaming bumaba at kumain ng umagahan. At ano naman kaya ang pagkain? Tingnan natin. At amazing naman pala yung pagkain dito mga kapulpul kasi marami kang pagpipilian, hindi tulad dun sa isang hotel na pabalik-balik lang yung pagkain, king inang yan.
So kakatapos lang namin mag-breakfast mga kapulpul and wala pa ring balita kung kailan kami <laughs> sasampa. And nandito pa rin kami sa hotel. And so hindi ko to na-appreciate kagabi yung view dito, pero maganda pala yung view dito sa labas mga kapulpul. Oh. Nasa beachfront kami. And so pwede kayong magtambay-tambay doon. And so pwede rin kayo ditong mag-smoke-smoke. Pero malamig talaga, malamig. As usual, picture taking muna doon sa harap kasi medyo maganda yung view. So ito yung dagat dito mga kapulpul, oh. Medyo malayo yung ano, yung tubig kasi low tide. And yan yung hotel namin na diyan kami nagstay. And then may view doon banda, tingnan natin ah. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Kita mo yan? Oh, di ba? Hindi ko alam kung anong pinagsasabi nila, basta parang papunta sila dito. Nako. Disgrasya tayo nito. Oh, tingnan mo, papunta sila dito.
A few moments later.
I'm a vlogger, I'm a vlogger. Yes, yes. Okay.
A few moments later.
Okay, let's have some lunch. Hey. So ayun mga kapulpul, sabi kanina 5 days pa daw bago kami makasampa kasi masama yung panahon. And then ngayon biglang kumatok yung agent, 30 minutes daw, prepare daw kami kasi susunduin na daw kami. And tingnan natin kung matuloy. So prepare na naman, prepare.
Sa barko, wala pagkain doon sila
At this is it, mga kapulpol, this is it. Andito na kami sa van and papunta na kami sa barko kung saan kami sasampa. Malapit lang ang hotel namin dun sa puerto. Kaya naman 15 to 20 minutes drive ay narating na rin namin ang puerto. Tapos sabay check up ng mga papeles, passport, seaman's book, pinakita sa custom, pina-approban, pumasok sa gate, pinakita ulit yung passport, seaman's book, and this is it. And welcome sa barko na kung saan magtatrabaho ako ng 9 months bago ulit makatikim ng jigi-jigi sa Pilipinas. At pagdating namin doon ay hindi agad kami basta-basta nakaakyat sa barko kasi hindi pa cleared sa authority ang barko namin. At para iwas penalty ay nag-antay na muna kami sa baba. At tapos after 20 minutes sa pag-aantay ay eto na. Aakyat na kami sa barko. At pagkaakyat ko ng barko ay hindi na ako nagsayang ng oras at pagkatapos kong kumain ay nagbihis na rin ako ng coverall. Kailangan ko magmadali kasi baka pagkinabukasan kukunin na agad yung rerelibuhan ko ng agent at baka wala nang maganap na turnover kaya sinamantala ko na, mga kapulpul. Pinuntahan ko agad yung papalitan ko para magpa-turnover ng mga basic na trabaho na ginagawa niya sa duty niya. Kaya naman dito ko na tatapusin ang vlog na to. Don't forget to share!